Don't wanna sleep in, 'cause I got
August 3, 2025, Sunday. Narito po muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 2 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, 3 old and above maiden race placers. Dito po sa race number 1, pamprimera ko po ang kalahok numero 2, Ride High. Si Ride High po ay lumaban last July 20 sa kanya pong nobato at siya po ay nagtala ng prebang 127.4 sa distansyang 1,400 meters. Manigundo ko po ang kalahok numero 4 na si OC Bound. Si OC Bound naman po ay lumaban sa kanya pong vicious race last July 27 sa distansyang 1,200 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 114.8. Ang iba pa pong kalahok na may panalo rito ay kalahok numero 6 na si Victorious Baby Lynn na nagtala naman po ng magandang preba rin na 1.14 sarado sa kanya pong nobato race last July 6 sa distansyang 1,200 meters. Good luck po. Race number 2, 2025 Philracom 3-year-old Sprint Race. Dito po sa race number 2, pampremera ko po ay kalahok numero 7, El Jaleo, na galing sa panalo. Si El Jaleo po ay lumaban last July 13 sa third leg po ng 3-year-old locally bred stakes race, kung saan siya po ay nanalo ng banderang tapos sa distansyang 2,000 meters at nagtala ng magandang preba na 2 minutes and 9.6 seconds nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Pine Novo at Robotic Clay. Panigundo ko na rin po isa pa pong dibanderang kalahok numero 5 na si He's So Fine. Si He's So Fine naman po yung lumaban din last July 13 sa third leg po ng Triple Crown Stakes Race. Siya po ay nagtala ng prebang 2 minutes and 17.2 seconds sa distansyang 2,000 meters din po. Pero si He's So Fine po ay may magandang preba sa kanya pong barrier race last July 2 kung saan siya po ay nagpreba ng 142 sarado sa distansyang 1,600 meters. Kunin ko pong pandihado, kalahok numero 9 na si Circus Crowd. Si Circus Crowd po ay huling lumaban last July 2 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng magandang prebang 126.2 nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Easy Go Lucky at Enough is Enough. Good luck po.
Race number 3, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 3, pampremera ko po yung lamang sa laban, kalahok numero 8, California King. Si California King po ay huling lumaban last July 20 sa distansyang 1,400 meters. Kung saan siya po ay nalyamado, ngunit nagtiyempo lang ng 130.4 sa distansyang 1,400 meters. At tinalo siya ng mga kabayan sila Metal Strength at Med Base. Pero bago po yun, si California King lumaban June 22 sa distansyang 1,400 meters kung siya po ay nagtala ng prebang 128.2 nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Boss Pabale at Srinagar. Kung sakali naman pong hindi maganda uli ay tatakbo ni California King, ang kunin ko pong protection, kalok numero 9, iikot lang. Na huling tumakbo last July 27 sa distansyang 1,400 meters. Kung siya po ay nagtala ng prebang 129 sarado, nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Blame the Ghost, Galactus at Fearless. Kunin ko na rin pong pantersero, kalok numero 4, na si Clairvoyant with couple entry, Misha. Good luck po. Race number 4, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 4, pamprimera ko pong angat sa laban, kalok numero 5, Distant Thunder. Si Distant Thunder po ay lumaban last July 13 sa distansyang 1,400 meters, kung siya po ay nagtala ng prebang 128.8 sa distansyang 1,400 meters nung siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Batang Kangkalu at Animo Lasal. Sa ngayon po, ang pinakamagandang prebang naitala ni Distant Thunder ay last May 17 sa distansyang 1,400 meters nung siya po ay nagtala ng prebang 127.8 nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Bantay Sarado. Kung di naman po maganda itatakbo ni Distant Thunder, kuha po kong panigundo ang kalok numero 9 na si Isaiah. Si Isaiah po ay dalawang beses na segundo last July 16 at last June 21. Last July 16 po, siya po ay nasigundo at nagpreba ng 128.6 sa distansyang 1,400 nang siya ay nasigundong dikit nga po sa nanalong kabayan si Jewel of the Nile. Kunin ko rin pong pantersero ang tatlong beses na rin na segundo, kalok numero 6 na si Vipit and Fabulous. Si Vipit and Fabulous po ay lumaban last June 13 or last July 13 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng prebang 129 sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Danny San. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number 5, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 5, pampremera ko pong kalok numero 9 na dihadong si Legitify. Si Legitify po lumaban last July 20 sa distansyang 1,600 meters na tatakbuhan nila ngayon. Siya po ay nagtala ng magandang prebang 138.4 nang siya ay tumersero sa mga kabayan sila Indecent at Windfall. Kunin ko pong pamproteksyon ang may maganda rin pong tiyempo na naitala na si Longevity na dalawang beses nanalo sa distansyang 1,400 meters. Last July 5, kung saan siya po ay nagpreba ng 123.8 at last June 22, siya naman po ay nagtala ng prebang 123.4. Good luck po. Race number 6, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 4, 42 to 56 split. Dito po sa race number 6, pampremera ko po yung kalok numero 2, Dakota Elegance. Si Dakota Elegance po ay may pinakamagandang preba sa laban na to. Tinala niya last July 27 sa distansyang 1,400 meters nga po, kung saan siya po ay nagpreba ng 125.4 nang siya ay sumigundong dikit sa nanalong kabayan si Basket of Gold. Panigundo ko po yung kalok numero 4 na si Bantay Sarado. Si Bantay Sarado naman po ay lumaban last July 19 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya po ay nagtala ng 126.8 na preba nang tinalo niya ang mga kabayan sila Bad Boy MJ at Abor My Love. Kunin ko pong pantersero ang malalamadong kalok numero 7 na si Sky Story. Si Sky Story naman po ay lumaban last July 20 sa distansyang 1,400 meters. Siya naman po ay nagtala ng prebang 125.6 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Main Event. Good luck po. Race number 7, Philracom Rating Based Handicap System Race, Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 7, pampremera ko po nag-uumento ng kalahok numero G's, Believe in Me. Si Believe in Me po ay lumaban last July 19 sa distansyang 1,400 meters kung saan siya na po ay nagtala na ng prebang 127.6 nang siya ay pumang-apat sa mga nanalong kabayo sila Ruby Bell at French Leather. Panigundo ko na rin po ang kalahok numero 9 na si Bohemian. Si Bohemian naman po ay lumaban last July 27 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng magandang preba rin na 127.8 nang siya ay pumang-apat sa mga kabayan sila Full Combat Order at Malibo Princess. Ang huling panalo po na itala ni Bohemian ay last June 15 sa same distance po na 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 127.8 Nang tinalo niya ang mga kabayo sila Super Spunky at Carried Away. Kunin ko na yung pang pantersero, kalahok numero 8 na si 14 de Oktubre. Si 14 de Oktubre naman po ay lumaban last July 26 sa distansyang 1,200 meters. Kung saan siya po ay nagtala ng prebang 114.8. Sa distansyang 1,200 meters, kung siya po ay pumang-anim sa mga nanalong kabayo sila si Rice at Buntay Shore. Pero bago po yun, ang huling panalo pong naitala ni October 14 ay last June 15 sa distansyang 1,400 meters, kung saan siya po ay nagtala ng prebang 127.6 nang tinalo niya na malayo ang mga kabayo sila Danyo San at Warayna Medapa. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. MMTCI next racing day schedule will be on August 6, 2025, Wednesday. Shoutout po natin ating mga kapista na sina Sir Andy Policarpio, Sir Max Co, Sir Richard Co, Sir Willie Fay, Sir Bernie Angeles, at shoutout din po natin ating Batang Pista Facebook likers and followers na sina Sir Joseph Gelies, Sir Ezekiel Nahe, Sir Joselito Alano, Sir Sean Cagisa, Sir Eduardo Feliciano, Sir Floyd Perez, Sir Bernardino Andrea K, Sir Jason Quilas, Sir Wadi Rojas, Sir Adi, RDCCTV Installation, Sir Carl Michael Galang Fermin, Sir Emiliano Saklolo, at Sir Obierna Kenneth. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all. Ano yun? Paano ko?